Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ay matapang na nanatili sa Kyiv upang pamunuan ang pagdepensa sa kanilang bansa. Ngunit habang unti-unti nang lumalapit ang mga Russian troops sa kapitolyo ng Ukraine, iniulat naman na mga US Special Forces at SAS Commandos ay naghahanda na para sa isang rescue mission. Mula nang ilunsad ng Russia ang isang pagsalakay noong February 24, patuloy na nilalabanan ng mga Ukrainians ang ginagawang malupit na pag-atake ng mga sundalo ni Vladimir Putin habang ang mga ito ay mabagal na kumikilos patungo sa Kiev. Noong mga nakaraang araw, nagsagawa ng tigil putukan sa port city ng Mariupol, ngunit ibinunyag ng alkalde na mas pinaigting pa ng mga puwersa ng Russia ang kanilang pag-atake sa syudad sa kabila ng pagkakaroon ng isang kasunduan na nagdulot naman ng kaguluhan sa nakaplanong paglikas. Samantala sa Kherson, ang tanging malaking syudad sa Ukraine na bumagsak sa kamay ng mga Russian troops ay iniulat na nagsagawa umano ang mga residente nito ng isang malawakang kilos protesta. Sa kabila ng matapang at walang humpay na pakikipaglaban ng mga sundalo ng Ukraine at mga volunteers, ang mga Russian troops ay patuloy na umaabante patungo sa kapitolyo ng bansa at sinabi rin sa mga ulat na nasa ilang kilometro na lang ang layo ng mga ito. Iniulat din na mga Russian Spetsnaz Special Forces ay nasa Ukraine na umano at target nila si President Zelensky. Sa katunayan, sinabi ni Zelensky na siya ang target number 1 ng mga Russian assassins sa Kiev at ang kanyang asawa at mga anak naman ang target number 2. Sinabi ni Zelensky sa kanyang social media account na alam umano niya na maraming misinformation ang kumakalat ngayon. Sa partikular, inakusahan na umalis na umano siya sa Kiev. Idinagdag niya na mananatili siya sa Kapitolyo at hindi niya iiwan ang kanyang mga tao. Ang kanyang pamilya ay hindi traidor, ngunit isang mamamayan ng Ukraine.
Sinabi rin ni Zelensky na, "According to our information, the enemy marked me as the number one target. My family is the number two goal. They want to destroy Ukraine politically by destroying the head of state." Sa kabila nito, iniulat na mga tropa ng United Kingdom at Estados Unidos ay nagsama-sama sa isang malayong base sa Lithuania upang magplano para sa isang rescue mission. Ito ay matapos nakaligtas si Zelensky sa tatlong tangkang pagpatay sa kanya sa loob lamang ng isang linggo ng mga double agents. Iniulat din na humigit kumulang 70 mga British Elite Forces at 150 mga US Navy SEALs ang nagsasanay ngayon para sa isang rescue mission kasama ang mga Ukrainian forces. Sinabi naman ng isang source sa media na ang pinakamaganda at makatwirang opsyon ay ang ilipat si Zelensky sa labas ng Kiev kung saan siya ay maaaring i-rescue. Mayroon umano silang mga aircraft, ngunit ang distansya ay kritikal umano sa kanilang misyon. Samantala, inabandona naman ng maraming sundalo ng Russia ang utos ni Vladimir Putin na paigtingin pa ang ginagawa nilang pagsalakay sa Ukraine at naglakad umano ang mga ito pauwi ayon sa mga ulat. Ang Pangulo ng Russia ay naglunsad ng isang full-scale na pagsalakay sa dating Soviet na bansa noong mga nakaraang linggo sa kabila ng banta ng mga sanctions mula sa mga Western countries. Gayon paman, ang mga pagtatangka ni Vladimir Putin na makuha ang pagkokontrol sa buong Ukraine ay hindi umano nagtatagumpay. Ayon sa mga ulat, marami umanong mga Russian troops ang iniwan ang kanilang mga kagamitan at tumalikod sa labanan. Sinabi naman ng isang opisyal ng Estados Unidos ng ilang mga Russian units ay sumuko na sa mga sundalo ng Ukraine at hindi na nakipaglaban dahil nauubusan na umano sila ng pagkain. Ang isang journalist na si Paul Mason ay nagpost ng isang video sa Twitter na kung saan nagbigay siya ng paliwanag kung bakit nabigo si Vladimir Putin na makuha kaagad ang Ukraine at kung bakit tumanggi ang ilang mga Russian na sundalo na makipaglaban. Sinabi niya na naging balakid ni Vladimir Putin ang pag-atras ng kanyang mga sundalo. Mayroon din umanong mga ebidensya na nagpapakita na hindi lamang umano tumakas o tumangging makipaglaban ang mga Russians, kundi mayroon din umanong halimbawa ng isang buong unit ang iniwan ang kanilang mga high-tech na sasakyan at nagmartsa pauwi.
Ipinaliwanag din ni Mason kung bakit kailangan ni Vladimir Putin na madaliin ang pagsakop sa buong Ukraine dahil mabilis umanong naaapektuhan ang kanyang bansa sa mga sanctions na ipinataw ng mga Western countries at sa katunayan ay nanawagan siya na itigil na ang mga parusa. Lumilitaw na ang mga sinasabi ni Mason ay tumutugma umano sa inilabas na ulat ng Reuters tungkol sa isang opisyal ng Estados Unidos na nagsabi ng ilang mga Russian units ay tila agad umanong sumuko at hindi na nakipaglaban. Samantala kagabi, hindi bababa sa 11 katao umano ang napatay sa ginawang rocket attack ng Russia sa eastern Ukrainian city ng Kharkiv, ayon sa inilabas na pahayag ng mga opisyal ng Ukraine. Mahigit sa 1 milyong katao na ang umalis sa Ukraine mula nang magsagawa ng pagsalakay ang Russia sa bansa, ayon sa inilabas na ulat ng isang UN official, at hindi pa kabilang dito ang mga taong napilitang umalis sa kanilang mga tahanan na nasa loob pa ng war zone ngayon.